Afternoon, mga tatskie, magandang hapon sa ating lahat, ano. Dito ako sa ano, sa bukirin namin, nagpa-harvest kami ng niyog. Ayan, oh. Yan. So hindi pa tapos, mga tatskie. Alright. Alright, mga tatskie, mabilang na kami sa kaunting harvest ng niyog kasi ano ngayon, mainit, walang bunga gaano yung mga niyog. Ayun, oh. So dito, mga tatskie, sa likod ko, bilinghoy yan, oh. Yan, bilinghoy. Yan. Yan. So sa kabila, mayroon din doon. Yun. Yun, oh. Yun, bilinghoy din yun, oh. Yan. Iharap ko, mga tatskie. Yan, bilinghoy din yan. Siguro sa next harvest, mga tatskie, marami ng bunga yan, oh. Yan. Mga lubi. Ngayon, walang gaanong bunga kasi mainit. Ayan. One,
151, 152, 153, 154, 155, 156, 157, 158, 159, 160.
7, 8, 9, Mabilang naman kami dito kasi di pa tapos pag hakot kung tawagin. Ayan, dito naman. O, bilangan na. Yan.
181.
181?
Dito, 181.
Sino naghakot? Jerome? Eh, pagal na. Tulak. Tulak natin, tulak. <laughs> Tulak. Ayan, mga tatskie, tulak tayo. Yan. Sige. Oh, wala na, pagal na. Naluya na ang kalabaw, ang tao pa. <laughs> So dito kami sa bukirin. Ayan. Tapos na. Good morning, mga tatskie. Kuha tayo ng bayabas. Yan, ito, mga tatskie, oh. Oh. Yan.
Yan.
Aray ko.
Lagyan natin sa bulsa.
Oo. Ay, sa bulsa.
Oh, adi. Yan ang view dyan sa baba. Ito na. Matanggal kita ng
An imo sana short, buhay sa bukid.
Buhay sa bukid.
Hindi, oh.
Oh. Uy. Oh,
Ano ini kay mangbubungaw ka pa.
Sige. Masayaw kita na duwa. Hali ka didi. Kadi ka didi.
Ano na ay matusok kita.
<laughs> Oh, yan, nagtanggal sila ng kuwan, mga katatski. Ayan, oh. Oh. So, alright. Ka didi. Adi ako di. Sayaw ka didi. Adi ka didi. Adi ka didi. Eligio.
Hilutin.
Hilutin.
Sales.
Sales ano?
Eligio.
Eligio, pangaran mo?
Eligio.
Apelyido.
Ang Botoy lang, kay ba, aram, maski sa Burias, aram.
Aw.
Ang apelyido?
Oo.
Apelyido, Botoy Hilutin.
Botoy Hilutin.
Oo.
Oh, so, mga katatski, dito ito sa Nasandig, Batuan, Masbate. So, may Botoy. Oh, kuwan na, Nay, para makita ka ba? Oh, makita ka.
Kay kung may mga isip man na kabataan, maaram na didi.
Oh. So, amo lang ito, mga katatski.
Maaram na didi kami.
Ayan, oh.
Kuya, asawa ko, nilinin niya, 1982. Oh. <laughs> Nagpurulag man kami, 1992. 86.
Oh, mamanay ka, mga katatski, 76, pero malakas pa si Manoy, oh. Oh.
76.
Yan, kaso lang, dili na siya makarinig kasi yung talinga niya.
Pwede naman, pwede siyang bisitahin dito sa Nasandig, Batuan, Masbate.
Yan.
Mga minamahal niyang anak, beke naman.